Paraan ng pagluluto ng giniling na baboy na may patatas. Mga sangkap: giniling na baboy, patatas, bawang, sibuyas, pamintang durog, pork cube at toyo. Simulan na ang pagluto. Magpitpit ng bawang. Hiwain ang mga ito ng maliliit. Maghiwa ng sibuyas. Hugasan ang patatas. Hiwain ito ng maliliit. Maglagay ng mantika sa kawali gamit ang katamtamang init. Kapag mainit na ang mantika, igisa na ang bawang. Hanggang sa maging brown ang mga ito. Ihalo na ang sibuyas. Lutuin hanggang maging malambot na ang sibuyas. Ilagay na ang giniling at haluin. Ito'y isang kutya. Halu-haluin. Lagyan ng tubig. At takpan. Lutuin ng sampung minuto. Lagyan ng toyo at pork cube. At haluin. Ihalo na ang patatas.
Lagyan ng paminta. Paghalu-haluin. Takpan at maghintay ng tatlong minuto. Tikman upang malaman kung tama na ba ang lasa ng niluto. Kain po tayo!